Hello po mga katambay, si Kamanong po uh, sa Tambayang Makabayan. Ngayon po, meron po tayong isang issue na pag-uusapan. Uh, mag-umpisa na po tayo. Pakinggan na po natin at saka po tayo magkomento mga katambay. Ito po.
Dante, sino naman yung ah, magpapatupad nitong ah, arrest warrant ng I C C kung sakaling ah, maglabas sila?
Magandang tanghali, Aga. Sinabi sa o sa mensahe sa U N T V News ni Solicitor General Solgen Menardo Guevarra, sinabi nitong walang mekanismo ang International Criminal Court o I C C para ipatupad o i-enforce kung sakaling mag-issue ang I C C ng warrant of arrest. Umaasa lamang anya ang I C C sa pakikipagtulungan ng Estado o bansa para maisisilbi ang warrant. Dagdag pa nito, maaaring maglabas ng arrest warrant ang I C C laban sa mga opisyal ng pamahalaan ng Pilipinas kung sino mang individual na maaaring nakagawa ng krimen noong kasapi pa ang bansa sa Rome Statute at kung may probable cause o sapat na batayang nakita ang kanilang pre-trial chamber. Pero pagdating sa enforcement ay iba na anyang usapin ito. Kaya naman mahalaga ang kooperasyon ng Philippine government. Ang pahayag na ito ni Guevarra ay nang matanong kung maaari bang maglabas ng arrest warrant laban kay Vice President Sara Duterte matapos iugnay ang pangalan, pangalan nito sa Oplan Tokhang o patayan sa Davao City noong alkalde pa lamang siya ng lungsod. Pero nanindigan naman ang opisyal na walang jurisdiksyon ang I C C sa Pilipinas matapos kumalas noong twenty nineteen. Kaya tumangging uh, makipagtulungan sa kanila ang bansa, bukod pa ito sa mga isyu ng soberanya. Yan muna, yan muna ang ating update. Balik sa iyo, Aga.
Maraming salamat.
Ayan po. Ah, ha? Ibang bansa na naman mga katambay. Talagang binubugbog tayo ng ibang bansa. Talagang maluwag na maluwag. Welcome silang lahat sa ating bansa, <laughs> sa Pilipinas, para bakbakan, pabagsakin ang mga Duterte. Di po ba? <laughs> Ngayon po, uh, I C C, International Criminal, Criminal Court. Ngayon, malapit o sa mga darating ng panahon, uh, maglalabas na po sila ng warrant of arrest para sa ating dating uh, Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte. At kasama na rin po dyan, dinadamay na rin nila ang ating Vice Presidente. At kasama na si Senador Bato dyan. Kaya po, ito po ang napakaganda po sa ating bagong Pilipinas. Di po ba? Trabaho, politika. Yan po ang tinatrabaho nila ngayon. Uh, sa palagay ko, anim na taon yan. Babakbakan yan. At doon sa sinasabi ni Secretary Guevarra, eh, tama po sinasabi ni Secretary eh. Wala na pong karapatan ng I C C sa ating bansa dahil noong twenty nineteen, eh, hindi na po tayo kasapi. Eh, kaya lang po, eh, hindi po kayo ang presidente, Secretary Guevarra. Ang masusunod po ang presidente.
<laughs> Pagka po ang presidente natin ngayon ay pumayag at magbigay ng pabor dito sa I C C at bigyan ng forces ng Pangulo para dakpin, eh mangyayari po yun. Dahil maliwanag na maliwanag, di po ba? Pag naipagtulungan ang pamahalaan, lalo ang presidente, eh kaya pong dakpin kung sino ang inaakasuhan ng I C C, di po ba? Dahil sa atin manggagaling, sa Pangulo ng Pilipinas, ang power para madakip ng I C C ang gusto nilang dakipin o litisin sa kung saan bansa nila gustong dalhin ang Pangulong Duterte, ang Bise, at ang Bato de la Rosa. At yung iba, hindi ko na alam kung sino pa yon. Ganyan po ang nakikita ng pananaw o tingin ni Kamanong. Eh, sa panahon mo ngayon, mahirap magtiwala ang mga Duterte sa nakaupo po ngayon na Pangulo. Dahil nakita niyo naman po, magmula na umupo ang Pangulo, administrasyon ng Marcos Junior, eh wala na pong lubay na bakbakan sila. Inumpisahan nila kay V P sa Confidential Fund na nagbigay naman ng pondo eh galing sa Office of the President. Pero ang binakbakan, ang V P sa Kongreso. Nawala na ang issue ron, natabunan na mga katambay, natabunan na kasi wala namang anomalya at korupsyon na naganap doon. Pati ang C O A hindi nakapaglabas na ang ginamit na pondo ng V P ay may anomalya. Tabunan na. Ngayon, ano binabakbak nila sa V P? Sa I C C? Kasama na sa dead squad ng Davao. <laughs> Di ba ba? Matindi nga, matindi ang politika sa atin ngayon, mga katambay. <laughs> At kung ang pakikinggan natin ay media, abay, marami nang naipakulong ang media kung sila po ang pakikinggan natin. Lahat halos ng media, lalo yung mga malaking media na may pangalan, eh talagang makikita nyo po yung difference ng pagbabalita nila. Talagang sa balita pa lang, eh, may, may kasalanan na ang mga Duterte, di po ba? At ang I C C, pinapasok, di po ba? Sino ang nagpapasok? Hindi naman pinapasok ni Juan de la Cruz yan, mga katambay. Ang nagpapasok, may approval ng presidente. Hindi po makakapasok ng bansa yung mga yan at makapag-iimbestiga kung hindi dahil sa presidente. Ang kagandahan lang sa presidente, maraming backup, maraming tagapagtanggol. Nakapag-build up siya ng enforcement niya. Number one, media. Di po ba? Senado, Kongreso. Di po ba? Nahawakan niya po lahat. Kaya lahat ng ginagawa ngayon ng presidente, meron siyang backup, may tagapagtanggol. Kaya ngayon ang mga Duterte, sa panunungkulan ng mga Marcos, sa pananaw ni Kamanong, Kawawang kawawa. Kawawang kawawa. Taong bayan lang ang kakampi ngayon ng mga Duterte. Taong bayan lang. Pagdating sa pamahalaan, lahat ng mga nakadikit kay Pangulong Duterte, wala na sa kanya. Ilan-ilan na lang ang mapagkikita natin ngayon, mga katambay. <laughs> Lahat <laughs> tumawid na ng kabilang ilog o kabilang, kabilang bakod. Dahil saan? Sa pananaw ni Kamanong, sa pakinabang. Di, pa, di umano, umuulan, umuulan ang pakinabang ngayon, di umano. Pera sa kanila. Nagmumudmod, di umano, ng mga milyon-milyon sa mga politiko. Di po ba? Para pumabor sa kanila, di umano. Di po ba? Kaya ang mga Duterte, anim na taon, hanggang hindi lugmok, hanggang hindi nila napapabagsak, hindi nila titigilan yan. Di po ba? Kaya, kaya lang, ang kalaban nila, taong bayan. Nakita ng taong bayan ang ginawa ng mga Duterte sa ating bansa. Di po ba? Kung ano, kung paano nila, paano sila mamuno sa atin. Di po ba? Sa kabila ng napakaraming pinagdaanan, problema ng Pangulong Duterte, pero ang bansa hindi nalugmok sa kahirapan. Ngayon, wala pang dalawang taon, ang pamumuno ng Marcos, nakita nyo na po, inflation, food security, droga, di ba? Kriminalidad, nagbabalikan, di po ba? Nagmamahalan lahat, lalo ang bigas. Sa pangal-, pa-, panahon ni Pangulong Duterte, may pandemic pa, hindi naging seventy-five ang kilo ng bigas. Ngayon, wala nang pandemic, seventy-five pesos kilo ng bigas sa probinsya, noong nakaraang balita sa Bicol. Makakabili pa naman tayo ng sixty, sixty plus. Kaya lang, hindi magandang klase na yon, di ba? Pero yung high-end na bigas, eh, seventy-five pesos pataas. Mga katambay, yan ang bagong Pilipinas. Pero hindi ibinabalita po yan ang problema natin ng bansa. Ang ating bansa, never binabalita ng media. Ang laging binabakbakan ng media natin ngayon, priority nila, mga Duterte. Duterte, Duterte. Yan po ang klase ng media natin ngayon. Hindi naman lahat. Hindi naman lahat ng media, mga katambay. Yung malalaking media, mga oligarko ang may-ari. Basta oligarko, di umano ang may-ari, kasangga ng administrasyon, binabakbakan, Duterte, pabagsakin yan. Napakaraming bumabakbak. Lahat ngayon, gising na lahat. Di po ba nakita nyo? De Lima, di umano, Trillanes, Makabayan Bloc, lahat ng kalaban ng mga Marcos nung araw, kalaban, kakampi na, di umano lahat ng Marcoses ngayon. Wala nang kalaban ng Marcos, pati media, kakampi na nila lahat para pagtulong-tulungan pabagsakin ang mga Duterte.
Kaya po, uh, manalangin lang po tayo mga kabayan na ang pamilya Duterte ay protektahan ng Panginoon na hindi masunod ang mga masasamang balak nila sa ating Pangulo, mga katambay. Ay. Kaya po, nakikita po ni Kamanong ang malaking magiging problema ng bansa natin. Nakikita ni Kamanong, pagka pinag-ubra at pinayagan at nagbigay ng, ng approval ang Pangulong Marcos na dakpin, arestuhin ang mga Duterte, ang Pangulong Duterte, ang V P Sara at ang senador na si Bato de la Rosa, malaking gulo ang mangyayari sa ating bansa. Kaya kailangan pag-isipan ng Pangulong Marcos yan. Malaki ang itinanim ng mga Duterte sa puso ng Pilipino, lalo sa mga mahihirap. Nagkaroon ng konting ginhawa ang mga mahihirap sa panunungkulan ni Pangulong Duterte. At nakita naming mga Pilipino, kami, ang improvement nung siya'y namamahala. Kayo po, wala pa kami nakikita improvement, Mister President Marcos, sa panunungkulan nyo. Magdadalawang taon na po kayo. Wala pa pong legacy kami nakikita na inyong inumpisahan maliban sa pamumulitika. Yung pa lang po <laughs> ang nakikita namin na dalawang taon. Meron man po kayong nagawa, eh, sa tingin po ni Kamanong, eh, pinagpatuloy nyo lang po ang karamihang nagagawa nyo ngayon. Karamihan po, mga naumpisahan na po ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. At kung meron naman po kayong sariling mga programa, eh, kami po eh, humahanga rin naman sa inyo kung ganon. Kaya lang po, hindi pa namin nararamdaman, Mister President, ang mga programa niyong inilalatag sa amin. Kasi nung nakaraang kick-off rally po ninyo, puro pangako pa rin po ang binigay niyo sa amin. Promise pa lang po. Wala pa po kaming nararamdaman, Mister President. Pangako pa lang. Kaya mga katambay, komento ni Kamanong, dito sa lumabas na issue sa I C C, eh, hintayin po natin at uh, kung ano po ang magiging desisyon. Hawak po kasi ni Mister President Marcos ang desisyon about sa I C C. Siya po ang may control. Ganun. <laughs> Yun po mga katambay. Kaya po, pagdasal na lang po natin ang ating Pangulong Duterte, ang pamilya Duterte, na hindi sila mapasama sa mga banyaga. Lalong-lalo na sa mga politikong ang ambisyon lang tumagal sa pwesto. Opo. <laughs> Mga katambay, maraming salamat po. Uh, sa muli po, uh, si Kamanong po, nag-iiwan po ng Laban Pilipinas. Mahalin natin ating bansa. Tiis-tiis lang, kaya natin ito. Paalam.